Minsan nangyari na rin ba sa buhay mo ito na kung kailan mo inaalagaan ang iyong sasakyan, eh doon mo pa maggagasgas at syempre sigurado na dagdag gastos na naman yan. At hindi lang yon, kung kailan ba naman darating yung araw na walang wala ka talaga, eh doon pa darating yung mga maintenance ng sasakyan tulad ng registration, ng gulong, ng chainsaw at kung ano-ano pa. Kaya eto ang mapapayo ko sa'yo, ikaw, oo, tama, ikaw yon. Aba, ba't di mo ibenta sa amin ang mga nagagandahan mo sa sasakyan at kami na ang bahala magbenta at maghanap ng bago niyang amo na siguradong mag-aalaga at magmamahal sa kanya ng tunay. At syempre, hindi lang yon. Aba, yung mga sasakyan mo baka gusto mo pang palaguin. I-invest natin sa magandang lupa at siguradong hindi hindi ka na malulugi, hindi ka na mawawalan at ang return ng investment nito eh mas malaki pagdating ng panahon. So halika! Halika na, ano pang hinihintay mo? Tara, eto na, papakita ko sa inyo. Eto na, located at Maliwalo, Tarlac City, katabi lang ng Camella Homes at Lumina Homes. Pero siyempre, alam kong ayaw mo may kamukha. Siyempre, ang kaharian mo, eh sarili mo lang kaharian at ikaw lang mismo ang magdidisenyo dahil walang selan-selan dito, walang bawal-bawal. Ikaw ang masusunod, ikaw ang boss dito. Hindi lang yon, very low down payment lang at kung may balance ka pa naman, pwede mo siyang hulug-hulugan within eighteen months. At kung medyo nakakaluwag-luwag ka sa cash payment, aba, may special discount para sa inyo. Hindi na rin problema ang electric line, meron na dito. Water line check, meron na rin. Clean title, napakaganda ng signal para sa pag-release mo sa Facebook at para makilala ang bago mong bahay. At syempre, napaka-easy lang ng transportation dito dahil ang tourist destination dito, six minutes to fifty-seven minutes, aba, nasa pinakamalapit at pinakamalayo destination. At kung emergency naman ang hinahanap mo tulad ng police station, fire station o hospital, aba, three to forty minutes nasa pinakamalapit at pinakamalayo ka ng hospital na ginugusto mo. At kung eskwelahan naman, aba, pwede ka mamili within three to fifteen minutes, aba, nandun ka na sa mga magagandang eskwelahan dito. At kung gusto mo mag-relax, aba, may mga malls dito kung saan mapupunta ka five to thirty minutes and nandun ka na. So ano pang hinihintay mo? Limited lang ang slot dito. Halika na, pumunta ka na at siyempre para mapasayo na ang mga naggagandahan dahil sigurado ang simoy ng hangin napakapayapa. Wala ka talagang masasabi, ideal sa pamilyang ito. Muli, hanggang dito na lang tayo mga Peptalk. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Ano pang hinihintay mo? Inquire na, P M na para mapasayo na ang naggagandahang lupang ito na pinapangarap mo at soon to be magiging inyong kaharian ng inyong pamilya. Bye-bye!